Kakayahan ng white Leklai. Kakayahan ng white Leklai ay pag-usapan natin kung ano ba kayang gawin itong white Leklai nito, kagimat, no? Yan. <clears throat> Uh, pag-usapan natin yung Leklai, tapos mamimigay din tayo ng Leklai mga kagimat, no? Uh, may free Leklai tayo sa ating Facebook page. Abangan nyo this week, uh, mamimigay tayo ng real white Leklai. Libre po natin babahagi yan dito po sa ating channel, sa Facebook page natin. Same name lang po, no, ang Facebook page natin, Hepeng Agimat T V at KaAgimat. Parehas lang po ng name na ating YouTube channel, no. Mamimigay na tayo nito next week, Agimat, to. Yung mga updated sa atin sa Facebook page natin, ay mamamahagi tayo nito ng libre po. Libre po natin babahagi ito. Yan po yung nabibili nyo ng libre, libre, ah, nabibili nyo po ng libo, pero libre natin babahagi yan dito sa mga followers natin, no, tsaka subscriber, no. Abangan nyo sa Facebook page natin, no, doon na tayo mamamahagi ng Leklai, no. Yan, may guide ako doon kung paano mamamahagi ng Leklai, no, yung mga updated natin followers, no. Dito. Yan, kagimat, pag-usapan natin yung mga kakayahan nito. Sa history kasi, kagimat, ito yung naglalabas ng bato omo. Kung mapapunan nyo, ayan, no. Titingnan natin kung omo talaga yung nasa loob niya. Ayan, kita nyo kulay puti. Ayan. May bilog na kulay puti sa loob, ayan, no. May puti sa loob na kulay bilog. Ayan. Nasa loob siya, yun, no? Kulay puti. Yan. Mga kakayahan ito, kagimat, no? <clears throat> Ito yung ginagamit kalimitan, kagimat, no? Ito maganda nilalagay ito sa altar, no? Panghatak to ng positive energy, no? At tinataboy nito yung mga negative energy. So, nakakahatak ng positive energy at nakakapagtaboy ng mga positive energy. Para yung mga negative sa mga gamit nyo sa altar nyo ay, ay gumanda yung gamit nyo, no? Tapos ginaano dito sa mga sa mga bahay, sa mga uh, negosyo, sa lugar ng negosyo mo, nilalagay ito sa lugar ng negosyo para makahatak ng positive energy. Tapos kagimat, ito yung uh, nakakapag-ano ng relationship kung kayo may business partner, no? Titibay yung relationship ng ano ng business nyo sa relationship ng uh, kasama nyo sa uh, tawag dito, kasama nyo sa business, no? Yung mga business partner nyo, no? Ito po ay nakaka ano din po, no? Uh, sa bad evil, no? Pangontra din to. Kinukwintas din po ito, no? Binabaon din sa mga gamit. Tapos good luck po ito sa mga biyahe, kaligtasan sa biyahe, no? May iwas kayo sa mga disgrasya. Tsaka bad luck, no? Good luck lang po yung ano, ang dumarating, no? Puro positive. Nakakalapit ng tao, no? Malapit kayo sa tao. Positive wealth, attract positive wealth, no?
Nakakaano din na emotion yan, kung mainitin ang ulo nyo, nakapag-control po ng emotion yan. Oo. Emotion tsaka relax ng mind. Kaya ang kalimitan po pag dala-dala nyo, nakaka-relax po sa inyo yan, no? Yung mga stress kayo, hawak-hawakan nyo lang siya para yung positive niya ay pumasok sa inyo, maging relax kayo. Yan yung mga gamit niya, kagimat, no? Iyan po ay binababad din sa tubig, kagimat, no? Linisin nyo lang muna maigi. Yan, binibers muna maigi, nilinis maigi. Kasi yung, yung powder nito ay nakakasama sa ilong. Oh. Yan po ay may kabal kasi nga ang history ng white Leklai ay siya po yung omo. Pero yung history talaga niyan ay siya kanya nagagaling omo, lumalabas. Nanganganak ng bato omo, no? Eh, possibility yung nasa loob na yung omo na yun, no? Mm-mm. Hinihintay na lamang lumabas. Siguro bibigyan natin yung mga kalahati nito per, per tao, no? Mga ganun kalaki. Mamahagi tayo sa ating page, sa Facebook page, no? Same name lang, no? Yan, uh, kaligtas sa biyahe, positive energy, sa negosyo, maswerte, pati sa mga bahay. Iba kinukwintas yan, iba pwede mo isabit sa bahay mo, sa pinto, para makatawag ng positive energy, pampa-relax sa mga mind nyo, yan, sa mga biyahe, kaligtasan. Tsaka kabal po yan, kabal. Tsaka sa mga mag-asawa, yung iniinom niyang omo nga, ay nakakalakas daw ng ano, ah, nakakalakas ng uh, cell. Kasi may gumamit na niya noon na nagkaanak sila nung umiinom sila ng pinagbabara na tubig nito. Yan, kagimat. Yan yung mga kalimitang gamit dito sa ating rare white Leklai. Ab- abangan nyo, kagimat, na mamimigay tayo sa ating Facebook page, no? Ay, hintay ko kayo sa Facebook page para mabahagian po kayo. Next week ay mamamahagi na tayo. Paano, kagimat? Kita-kits tayo sa ating Facebook page na may makatulong to para sa inyong mga biyahe at sa mga negosyo, no? Ito na naman yung kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat.